Hello po mga kalaki, eight A M na po ngayon at syempre ngayong eight A M na mamimigay na tayo ng mga lucky numbers. Ah, namimiss ko si Lola pero alam ko po na tayo po ay ginagabayan ni Lola at sabi niya sa akin bago siya mawala, ituloy-tuloy lang natin ang, pa, ang pamimigay ng mga lucky numbers dahil dito mababago ang buhay natin. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga three-digit lucky numbers. Canada, one three nine, Mexico, seven three five, Australia, two two zero, New Zealand, nine four zero, India, one eight five, Philippines, three two six, Thailand, zero eight one, Taiwan, three nine four, Malaysia, three three five, Dubai, seven two eight, Hong Kong, six two six, Singapore, nine five four, China, eight five zero, Texas, one three six, Israel, two nine six, Las Vegas, one one five, Alaska, seven two three, Saudi, one three zero, Japan, two eight four, Italy, six one six, Germany, seven eight nine, Korea, three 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 nine at Greece, seven one four. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga three-digit lucky numbers at i-rumble nyo yan ha. Make sure po na i-rumble nyo, alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At good luck. Gusto ko ngayon bago matapos ang January, mananalo ka, mananalo tayo. Claim it mga kalaki, good luck.